Angan ta ka.
Sige, magbago ko. Sabay ko si mo. Puro na yung kondisyon.
Unsa may kondisyon nimo? Unsa may kondisyon?
Tatanggapin mo itong toke. Ano, sasanib ka sa akin?
Ah, dili na pwede, dili na. Kung ha?
Ha?
Gusto nimo nga musanib ko sa imo ha.
Bigay ko na sa iyo ng toke. Sasanib ka ba?
Dili, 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 dili na pwede gid. Dili na pwede.
Ha?
Dili na pwede. Dili na pwede.
Hindi na pwede. Binuha ko na ba? Sunod sa ko! Tangina ka!
Ayo, ayo pagana.
Sayo pa ka na!
Ayo pagana, Bert. Sige mga no. Grabe, ang tapang ni Bert.
Diyan lang ka! Dili ka, dili ka! Usap ta ng tubang harapan yung ita ko.
Kung ganino. Kung hinaot ko, Bert, nga ako, Bert, dili away akong kanhi diri, Bert, ha. Wag gina ko didamha nga magkita ta diri. Wag ko magdahom. Ha? Ako naman ba nakita ta diri ba? Eh, ako na ko'y misyon. Kauban mo ta sa una.
Kauban lagi.
Ang trabaho natin noon, tumutulong tayo sa mga naapi. Kung may nangailangan tulong, tulungan natin. Bakit ganun? Bakit? Anong, ilang beses na itong ginawa mong naging kang traidor? Siguro dalawa o tatlong beses na ito. Ito ngayon ang pinakamalala kasi pati pamilya ko, dinamay mo na. Wala yung kasalanan.
Nagawa ko. Nagawa ko. Dahil
Sige, pwede mo. Sige, pwede mo ipabot sa akin. Sabi mo ka, anong hinanakit mo sa mga hunters?
Dahil sa Kahirapan ko. Pero may isang beses nga tumatawag ako sa'yo. Hingi ako kahit isang saing lang ng bigas. Hindi kayo nagbibigay sa akin. So ngayon, may nag-recruit si Commander sa akin kasi gusto siyang ibabalik niya ako. Alam ko, ang mga tauhan pinadala ni Commander, giisa-isa sa imong mga kauban. Ila kasi mong kauban kinsa? Ang ingon ni Commander sa kuha, basin lang ako lang daw isa mabilin diri. Kay napa siya pang selected nga mga tauhan. Bisig ako ra isa mabilin diri. Wa gyud makakaya sa gihatag niya nga gahom sa kuha. Ikaw mo na imong gisalig-saligan. Ha? Sige. Tubagaw mo na.
Kato nga panahon, Bert, itawag ka sa kuha. Tutunod, itawag ka. Pero di ba ingon ko magipit mo ko tong panahon na? Dili man na mo'y rason para buhaton nimo ni ron. Pero mangutana ko si mo, asa dako na sweldo na gihatag ni Commander si mo kana nag-recruit sa imo ha.
Gusto ka makakita?
Sapat sapat si mo ay.
Ha?
Sige, pwede man.
Huwag kang gagalaw. Gusto ka makakita magkano ang alawas lang ito, panigarilyo? Oh, nakita mo magkano yan? Ang pinadala ni Commander.
Oh, sa kwarta na, Bert.
Panigarilyo lang yan. Oh.
Sige, dito ra mo sanan. Rubinga sa inyong mga kaubanan na to da. Oh. Kining mga kwarta ha. Alawas na ni Pinigirilyo. Kamo nakahatag mo kadidara inani sa kuha? Ha?
Pero wala nimo na Wala nimo na ano.
Nakahatag ha? Nakahatag inani kadidara sa kuha?
Kana nga kantidad, dako man ang kantidad mo na igisweldo sa mga commander.
Kining kwarta, ha?
Kaya sa man
Kining kwarta ha. Hindi ko alam kahit saan galing. Kung masama ba o hindi. Pero tinanggap ko lang.
Nya mo na ipakaon sa pamilya nimo. Yan ang ipapakain sa pamilya mo.
Wala na ako pakialam kung nasaan yung pamilya ko.
Yan ang ipapakain mo.
Kasi yung asawa ko pumunta ng Maynila.
Sa gawa mo Sa imong gawa hindi maganda, yan ang ipapakain mo sa pamilya mo. Ano, masisikmura mo yan?
Hindi ipakain sa pamilya ko.
Malunok mo yan.
Sa akin lang yung sarili, hindi para sa pamilya. Kasi ang pamilya ko ngayon, nagwatak-watak na kami.
Oh, nagkawatak-watak ang pamilya mo.
Kasi pumunta Maynila yung asawa ko, ang anak ko, hindi ko alam kung nasaan na.
Nagkawatak-watak ang pamilya mo dahil sa kagagawan mo.
Dahil sa kahirapan.
Dahil
Kasi
Hindi yan solusyon, Bert.
Oh, ngayon, Madali lang yung pera tatanggapin kapag magyamar, isang yamar ko ni Commander Kanunoy, bigay siya nga bigay sa akin.
Hindi yan solusyon.
Ito, panigirin na sa akin yo.
Pero hindi mo alam, Bert. Pag sumablay ka, tutudasin ka rin ng commander mo. Alam mo yan.
Hindi na siya.
Isipin mo yan.
Lahat ng kapangyarihan niya sa akin, binibigay niya sa akin.
Balang araw, Bert, kung sumablay ka sa ipapagawa na sa'yo, tuturasin ka rin. Alam ko yan. Alam ko yan. Sige. Pag ayaw mo maniwala sa akin, magsisi ka. Kaya, kung usay may mong karon, ipaabot sa mo ah, kay istorya na to na karon.
Swerte lang ka.
Di po ka makuan, makonsensya po kang ako, di ko musukol si mo ha. Kay kabalo ko nga nakay agad-agad ako, hangyo lang na ako sa mo nga magbag na ka. Ubanan ka nako, ulit ta. Ihatod ka sa imong pamilya kay kung imong pamilya karon naghulat sa imo ha. Imong asawa, imong anak. Gusto ka makauban. Ya karon mo na imong gibuhat diri. Pwede na kalimtan, pwede ka makipasaylo sa mga tanang mga hunters sa imong nagabero pagay pasaylo. Og bisan man
Salamat ka, half million patong sa imong kauban. Kay wala ka ginsa. Half million nakasibat pagid. Half million kay ito ba? Hatag ni Commander sa kuha. Nay kondisyon. Bigyan mo kami ng pang yung mga bala lang. Dalhin mo sa kuha. Bigay ko yung asawang duga sa'yo.
Wala, wala ko Bert.
Ha?
Wala ko kantidad nga mapalit ana, Bert. Di ko maka, di ko.
Kasi ang bala namin ubos-ubos na.
Mo na gingon ako sa inyo, Bert.
Isa ka kartong bala, ug isa ka sako ang armas. Kung kaya mo dalhon, yatag na kong pamilya ni Dax, pamilya ni Duga sa imo. Ganon dire pa man kaniagi sa mo ang lugar.
Ako kabalog imo ning lugar dre. Ako lang, Bert. Unta imo kong paditsuhon. Paditsuhon ko nimo.
Sige,
Paditsuhon ko nimo.
na isang kondisyon. Kung papayag ba ka o hindi.
Pag-isipan mo mabuti.
Doon lang. Kung gusto mo,
Bigyan kita ng pagkakataon. Sa
Bert, Banta, Bert, magbago na, tabangan ta ka, magbago ta, magbago na ka, tabangan ta ka.
Sige, magbago ko. Sabay ko si mo. Puro na yung kondisyon.
Unsa may kondisyon nimo? Unsa imong kondisyon?
Tatanggapin mo itong toke. Ano, sasanib ka sa akin?
Ah, dili na pwede, dili na. Kung mo gusto nimo nga musanib ko sa imo ha.
Ha?
Dili na
Bigay ko na sa iyo ng toke. Sasanib ka ba?
Dili, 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 dili na pwede gyud. Dili na pwede.
Ha?
Dili na pwede. Dili na pwede.
Hindi na pwede. Binuha ko na ba? Tangina ka. Binabihan kita sa sanib ka. Bigyan kita ng 2,000. Hindi pa ka pumayag sa gusto ko. Ha?
Tinaga ko ni Bert.
Hello, Commander Kanonoy. Oh. Hahanapin ko siya. Samtang may lakas pa ako. Alam ko, hindi pa siya nakalayo. Nandito lang siya sa paligid ko. Kasi, oo. Oh, binigay ko yung 200. Kaso lang, hindi niya tinanggap. Oh, ito yung tao. Ito yung tao. Yung malaking tiyan, yung nakita mo, yung malaking tiyan. Malaking katawan. Ito yung gusto mong isanib sa'yo. Pero hindi siya papayag. Oh. Yung hinahanda mo sa kanya, para sa kanya. Pero hindi ba siya papayag na sasanib siya sa akin. Pero sa ngayon, operasyonan, padalhan mo ako ng tauhan ng kahit 50 tao lang. Padalhan mo ko ng tao dito para hanapin namin siya dito. Alam ko dito ra siya nagtatago sa paligid. Hindi pa siya nakalayo. Oh, selected mo talaga yung mga tauhan. Kasi yung mga tauhan pinadala mo dito, giisa-isa sa mga vlogger. Anong chat nila sa akin? Na ano ko na hiya ako sa sabi nila, ubos na daw ang tauhan mo. Huwag kayong magpadala ng tauhan ng hindi malakas. Selected mo yung mga tauhan mo. Nga kung kaya nila, 1 is to 10. Isa versus polo. O yung ipadala mo sa akin, huwag kang magpadala ng madali lang hulihin.
Oh, sige, Commander. Ngayong araw na to, kahit gabi, uumpisahan namin sila sa paghanap dito. Di na ito makalayo. Nana mo ito tama. Kibalo ko asa to tigbasan. Og di to sa hawak, sa binti ito na tigbasan ba. Buti na lang yung itak mo pinadala mo sa akin. Napaka ano yung itak, napaka epektibo talaga. O sige sige, Commander, hindi na tayo magmatagal kasi hanapin ko pa dito. Kasi alam ko na dito na nagtatago. Susundin ko kung saan yung dugo. Mga dugo, susundin ko lahat. Kung saan pumunta. Oo, walang problema. Malaki na yung bigay mo sa akin. O sige sige sige. Tawag lang kumaya kapag makita ko na siya dito. Butang na ka! Alam ko hindi pa ka nakalayo. Magtago ka! Sinabihan na kita! Kung sasanib ba ka kay Commander, hindi ka pumayag! Ah, tangina! Ah! Tago! Kung makita ang talang karon, sabi ni Commander, ulo dadali ko sa kanya. Ha? Ikaw dyan eh! Malaking atraso mo sa amin! Salamat kasi mong kauban na kasibat! Wala! Lasgyod! Eh, tago! Igo ka ni sundang na karon, ah! Pasiga! Alam ko dyan eh! Uminit yung kwan ko! Yung bungo ko, nandito ka lang! Ah! Lumabas ang daga kapag mahanap ng pusa! Ah!
Tinaga ko ni Bert.
Ah! Yawas! Tangina mo! Ha? Ah! Ah!
Hinanap niya
Ang ulo mo!
Kailangan ko makalayo.
Wala na kata si Bart. Tinaga niya ako. Habang hindi ko pumayag sa kanyang gusto, nasasanib ako sa kanya. Kaya tinaga niya ako.
Tangina!
Hinahanap niya.
Kahit saan ka magtago! Saan ka ngayon? Ha? Alam ko, hindi pa ka nakalayo. Umiinit ang mukha ko! Ah! Ha?
Sana hindi ako makita.
Nandito pa.
Sana hindi ako makita niya dito.
Kapangyarihan ko. Ha? Nainit ang ulo ko! Anong sabi ng supporter? Nagkapareho yung mata namin! Putang ina! Ah! Nagkapareho ang mata! Kabungo at mata ko! So, tingnan tayo kisa'y malakas! Tangina mo! Ah! Gawas na, gawas! Tago! Ah! Tangina ka! Paluway ni mga tawanan ni, di na makontak. Di na makontak yung mga tawanan kung kumusta ng pamilyang Duga. Kung hindi ba nabitawan. Bye, Brad! Oh! Kumusta na mag-ina diya? Oh, wag mong pagbitawan ha. Kasing kanang mag-ina.
Gawa sa bigay ni Commander sa ating lahat. Pero kailangan natin na maano pa natin sila. Oo. Gabi o araw, kung sino may gusto, tayo ang una. Huwag niyong pagbitawan kung sino mag-ina. Hindi ko lang babanggitin kung sinong pangalan sa mag-ina na hawak natin. Kasi alam na nila yung mag-ina. Isang bata at yung babae hawak natin. O sige. Mamaya. Punta na ako dyan. Hahanapin ko pa dito yung nagtatago nga na tigbasan sa binti, na tigbasan ko sa binti. Alam ko, nandito na siya nagtatago, hindi pa nakalayo. O sige, padong na ako. Papunta na ako, papunta na ako. Hawakan mo yung mga mag-ina. Subak-subak na lahat, damay-damay na ni.
Ay, Bert. Tinaga ako ni Bert. Hindi ko inasahan na makita kami dito. Magkasalubong kami dito. Yo, Bert. Kailangan ko mag-alis dito. Tangina. Tinaga ako ni Bert. Kinumbinsi ko siya pero napakatigas niya. Robert. Hindi siya tinabla ng bala. Binaril ko siya ng dalawang beses. Hindi siya tinablan. Buti lang nakatapagtago ko dito.
Ayop ko, Bert. Malaki daw ang bayad sa kanya. Ang magpapagalaw sa kanya. Sino kayong Commander Nonoy na yan? Hindi ko talaga inasahan. Yan, ano magkalayo dito?